Hello! Maganda ako, promise. At ngayon po, eh, mga bagets naman ang guest ko. Kaya, kulang na lang magganon ako eh. Para, <laughs> para bagets din ako. Kumusta naman ang mga bagets na kagaya ni Mark?
Um, ako naman po, okey naman po ako. Busy sa studies, sa school, may training.
Napaka-soft-spoken naman itong batang to.
Sa camera lang po yan, eh.
Tapos, ah, <laughs>
<laughs> Charot.
Ayun po, may busy din po sa workshop and training po, personal training.
ay, maganda yan. Crystal?
Same din po with Mark studies and um, yun po sa Lavender Fields din.
Ah, ganon. O kasi, di ba, Miguel, hindi tayo nagkasama sa eksena.
Yes po.
Mm, Nay.
Ang kasama ninyo, sino ba ang mga kasama ninyo?
Ako po sila Ate Pamu lagi.
Sila Kuya
Ah, okay.
Sila. Sila, sila.
Justin po, opo. Tas kami-kami din pong apat.
Sila-sila din. O, nahirapan ba kayo? O may mga scenes kayo nahirapan kayo? Yung mga ganon?
I think normal naman po siguro mahirapan kasi it's part of being an actor. But then kasi syempre if you're passionate about what you're doing, gagawin mo yung best mo all the time. And you're always gonna make sure na pagdating mo sa set, ready and prepared ka lagi.
Ayan, very good ka dyan. Very good dyan.
Thank you, Nay.
Okay, gusto ko yung nadidinig ko na yan.
<laughs>
Gustong-gusto ko yung mga, ano ba ang nararamdaman o ang pakiramdam ninyo dahil nakasama kayo sa Lavender Fields?
What do you feel, Miguel?
Ah, nung una po pressured po, siyempre yung mga kasama po namin is kayo po, si Miss Jodi, si sila Sir Albert po.
Oh.
And talaga pong kinabahan kami nung nakita po namin, first namin nakita sa chat na kayo po yung mga kasama. Pero nung na-meet ko na po kayo and nakilala ko po kayo, light po kasi yung yung pakiramdam ko po sa inyo.
Oh, di ba?
Ako din na.
Mabait naman ako, di ba?
<chuckles> Ayaw.
Opo.
Hindi naman.
Noong una po na-intimidate ako sa inyo.
Bakit? Anong ginawa ko na naman?
Pero nung, <laughs> hindi naman.
Ay.
<laughs> Pero yung nasa C R po tayo nun, parang um, promo shoot for Lavender Fields po.
Oo.
Nag-hi kayo sa akin, kinausap niyo ako, tapos you called me anak. Sabi ko, aw, mabait naman pala si Miss Maricel.
Oo, di ba? Mabait si inay, di ba?
<laughs>
Hmm.
<laughs> Ikaw, anak, parang ito na naman si soft-spoken. O, dali, salita.
Um
<laughs> Salita, anak.
Pakiramdam ko po nun, nung nakita namin yung message na kasama kami sa Lavender Fields, kinabahan po, siyempre at first. And tama naman yung sinabi ni Miguel, eh, nung nagkita-kita tayo parang light lang yung mood, um, wala naman, di naman po talaga nakakatakot, um, mas nakaka-excite.
O, di ba? Si, oh, yan ang gusto ko marinig.
Mm-hmm.
Gusto ko yan. Kamusta naman kayo sa set? Pa, kayo-kayo lang ba talaga sa set?
Oh, parang most of the time po kami-kami lagi yung
Yeah.
Kayo tatlo lang lagi ang ano,
Oh.
magkaka-eksena.
naiiwanang magkakagrupo.
So
Mm.
Naku, may mga mai-share ba kayo na fun memories para mai-share naman natin sa mga nanonood?
<laughs> Umiiyak. Tapos si Miguel tumatawa.
<chuckles> Yeah, ikaw?
May, may, may eksena po kasi kami na um, iyakan, kaming apat.
Kaming apat po, oh.
So, kailangan pa namin magyakapan. Eh, emotional scene po yun for me. Tapos po, habang nagyayakapan kami, si Miguel tumatawa habang nakaganon.
Hindi,
<laughs>
Ba, tumatawa ka?
kasi po yung opo, natawa po ako kasi, ah, nag-hug Po kami nun sa rehearsal ta's parang nagjo-joke-joke po si Direk Jojo. Naalala ko nung nag-hug kami <laughs> ta's tumawa.
Ah. Mabait si Direk Jojo, 'no?
Opo.
Sweet,
Super, super.
Opo.
napaka-sweet, sobrang sweet niya.
Sobra po.
Ikaw, anong na-feel mo naman noon?
Ah, nung time po na yun, ah, sa'min po kasi nakatapat yung camera, eh, kami pong dalawa ni
Hmm, kami
Ah.
Crystal yung
kami.
Mm.
kinukuhanan. So si Miguel parang nakita namin tawa lang siya ng tawa dun, chill lang, ta's masaya masaya lang.
Tas kami umiiyak yung eksena yung eksena kasi
Oo, maganda mas maganda yun na
Opo.
yeah.
tin dinaan mo sa tawa, maganda yun.
<chuckles>
Kasi hindi lahat nakakagawa nun, yung umiyak pero tumatawa, oo.
<chuckles> Sige.
Sample, Miguel, sample.
Ang an ang ang
<laughs>
Walang sample.
alam mo, oh, ano bang peg mo dun, yung mga siraulo, yung mga gano'n?
<laughs> Kami po ni Jana yan, eh, kasi nung nung kami naman po ni Jana yung may shot, sila naman po ito nagpapa
Tumatawa naman po.
Pero, ah, hindi, maganda rin maganda yung style na ginawa niyo actually.
Ginantihan lang po.
Gusto ko yun, yung tumawa ka, oo, okey yun.
Ah.
Mahirap yung gawin.
<laughs> Hindi ko po sinasadya gawin.
Kahit na sa totoong buhay, mahirap gawin.
<laughs>
Ah, ano pang aabangan nila sa inyo sa Lavender Fields?
Secret pa po ngayon, Nay.
Ah, secret pa rin? Parang ako kayo sumagot, ah.
Kasi ang dami pang mangyayari.
Kasi ano ano?
So, siyempre we don't wanna spoil.
Oo nga, yun ang sagot ko din. Marami pang nangyayari, may mga intercutting na ganyan,
Baka mapag
Hmm.
habang ginagawa ito, meron palang nangyayari doon, may
Opo.
Mm.
mga gano'n, 'di ba?
Hmm.
Pag-uusapan naman natin kung paano kayo nagsimula sa showbiz. Pumila rin ba kayo sa auditions?
Yes, opo.
Ah, talaga?
Feeling ko naman po lahat ng mga naging artista na ngayon dumaan po talaga sa difficulties ng pagpasok sa showbiz and it's very normal naman. Ako po pumila ako sa napakadaming auditions and yun po, one day I got so very lucky na naka um, nakapasok po ako sa Doble Kara and I got to work with Ate Julia and Kuya Sam.
Okey, that's good to hear. Oo, meron ka na palang experience na gano'n. At least, 'di ba, may baon ka na.
Yes. May baon-baon na.
Oo.
Hmm.
Ikaw ikaw anak?
Um, pumila din po ako sa mga ibang audition pero, um, yung na-experience ko yun parang siyempre nakakapagod kasi mahaba talaga yung pila, eh, pero
Mm. Parang ang feeling mo hindi na kayo aabutan sa haba nito, 'di ba
Opo.
Mm.
may gano'n?
May mga times po na hindi na ako nakakapasok kasi po cut-off na,
Cut off na.
Yeah, pero
gano'n.
Grabe.
pagka marinig mo naman yung na balita na may callback or kaya ikaw yung napili, sobrang, ah, sarap sa feeling parang may
Ah, so tatawagan ka pala,
Yeah.
Mm.
kung nakapasok ka o hindi. Diyos ko, eh, di ang tagal mo naka naka-stare sa
May mga stages yun.
Super yeah.
telepono,
<chuckles>
Oo.
'di ba? Ang tagal mo nakaganyan, mag-ring ka na, 'di ba?
Pero sup pero super rewarding naman po 'pag nasabi na nakapasok ka,
Ah,
Yeah.
naka-ano.
gano'n. So 'pag nakuha halimbawa yan kagaya niyan, oh, nakapasok ka, oh, ta's anong susunod nilang gagawin?
Parang magse-send na po sila ng schedules, yung, um, or di kaya the script, gano'n.
Yeah.
Papaaral muna sa'yo, tapos may look test na, and then tapings na.
Ang bilis ano, walang mga ano, workshop-workshop?
Minsan po, minsan.
Meron.
May mga may mga workshop din po. Actually, kami po nag-workshop din naman po kami.
Kanino kayo nag-workshop?
Singing and dance lang po. <laughs> Tapos si Mark naman po nag-acting.
Yeah.
Ah, okey.
Opo.
Ah, so iba-iba pala.
Opo.
Pe na pero kung saan niyo gusto.
Opo.
Hmm, kung saan
Naalala niyo pa ba yung first project niyo at saka kinabahan ba kayo nung time na yun?
Ako po yung first project ko, Ano po siya, parang billboard ng Ayala, gano'n. Pero po yung pinaka-first ever project ko po talaga na teleserye, which is Doble Kara po.
Ay, oo.
Yes, no.
Nahirapan ka ba doon?
At first po, oo. Kasi po, I'm sobrang bata pa lang po ako noon. I think I was six or seven years old. Tapos po,
Well, I started working when I was six years old. That's why now, if you compute, I am fifty-three years in showbiz.
wow. Oh my gosh.
Oh my gosh, talaga, di ba? The age is showing, di ba?
Grabe. Grabe.
Ayan na naman ha, napunta na naman tayo sa age.
Sa age sixty.
O, ilang taon ako?
No,
Oh.
Mali!
thirty-five pala.
Mali!
thirty-five!
twenty-five!
thirty-five!
Nakakainis naman eh.
thirty-five!
Nasabi mo yung totoo eh.
Akala, hindi, akala ko, hindi, akala ko kasi yung real age.
Nakakainis ka naman eh.
Nine, thirty-five, thirty-five.
thirty-five yung real age ko.
Yes, thirty-five.
Doon, hanggang doon lang ako.
twenty-five!
Hanggang dun lang.
Di ba? Hindi na ako aalis doon.
thirty-five. Yes!
thirty-five. Pag tinanong ka, ilang taon ka? thirty-five.
thirty-five. <laughs>
<laughs> Ang kapal ng mukha ko, di ba? Eh, ano yung first project na, na nagawa mo? Kinabahan ka ba?
Ah, hindi ko na po maalala, eh, parang four hindi po four and a half po ako nun, eh, four and a half years old po, yes.
Aba, cesarean ka ba? Ah, four and a half. Ah, ganun kabata.
Or mga five po, yes po. One More Try po yun.
So, hindi mo, ang title, sino mga tao doon?
Hindi ko yes po. Si Miss Angel po, si Kuya Z, tapos si Sir Dingdong po, tsaka si Ate Angelica po, Panganiban.
Ah, oo, oo, narinig ko yata yan.
Opo, yun po hindi opo, hindi ko na maalala po.
Nagsasabunutan sila, may ganon, di ba? Oo. Eh, ano naman ang feeling makatrabaho sila? Ah, yung mga nakatrabaho ninyo?
Ako po, I learned so much talaga kay Ate Julia. And sa Doble Kara din po kasi naging director ko doon si Direk Manny din and si Direk Jojo.
Ah, sila din.
So, nung nalaman ko na sila ulit yung director sa Lavender Fields, hindi na po ako kinabahan kasi I know how they work na sa set, yung professionalism nila, tsaka expectations nila from me.
Oo, oo.
And um, I was just, I'm just really, really thankful na naging part po ako ng Doble Kara kasi po sobrang dami ko pong natutunan and dami ko pong baon na hanggang ngayon dala-dala ko pa rin.
Mm. At saka tatandaan mo palagi, sa bawat gagawin ninyo, meron kayong dapat na natututunan. Para tuwing meron kayo ulit bago, ang dami, padami ng padami yung baon nyo.
Tsaka nasi-share din po yung, yung lesson na yun to other people.
Yes. Correct. Maganda. Ikaw, anak.
Ah, madami na po ako nakatrabaho po. Wala pa po ako sa mga veteran actors po, wala pa po akong masasabi ni isang masamang experience po sa kanila. Sila po yung mga pinakamababait na nakilala ko po,
Mm-hmm.
Hindi ako kasali doon.
including po kayo, kasali po kayo. <laughs> Kaya po laha <laughs> Kasi ay hindi, kayo po pala.
Kala ko hindi ako kasali doon eh. Puro sila, sila. Nakita niyo. Paano naman tayo?
<laughs> Kayo po pala, kayo po.
<laughs>
Si kayo po yung
Oh, ikaw, anak, ano?
Um, tama naman po yung sinabi nila na mga nakasama kasi namin, ako po personally, sa mga nakasama ko, ang dami ko na rin po natutunan kila Tito Pete.
Ay, oo.
Yeah.
Si Lolo Pipo.
Ate Angel. Ang dami po namin natutunan sa kanila na baon pa rin namin hanggang ngayon.
Mm. Very good. O, tamo, hindi kayo pumapalpak, di ba? Tama ang ginagawa ninyo kasi sumusunod kayo.
Yeah.
Sa mga nagawa ninyong projects, di ba? Ano yung pinaka-favorite nyo? And why?
Ako po Doble Kara and of course Lavender Fields. Kasi po sa Doble Kara ako talaga nag-start eh.
Ah, gusto mo rin?
So kumbaga, yung po yung pinaka naging, doon po ako talaga natuto, sobrang dami ko pong aral, and then at the same time, naging learning process ko din po siya. Kumbaga yung mga natutunan ko po from Doble Kara until now is nag- ginagawa ko pa rin po. Especially because mem- sobrang memorable kasi si Ate Julia, sobrang hands-on niya po sa akin sa set kasi po anak niya po ako doon.
Ayan, ang ganda, di ba?
And of course, sa Lavender Fields kasi nakakatrabaho po kita. Pero yun nga lang na sad kasi hindi tayo nagkaka- Sana nga po
Oh, diba? Yun na nga eh, nakakasad, no?
Oo.
sampalin niyo ako sa Lavender Fields. Yung po yung inaabangan ko na eh.
Paano? Paano eh, hindi nga tayo nagtatrabaho, hindi nga tayo magka-eksena.
<laughs> Kaya nga, ah, I would feel so honored, you know? <laughs>
Nakakaloka. O, ikaw naman.
Ikaw?
Sa akin po parang ano eh, parang lahat sila favorite ko kasi syempre lahat yun may kanya-kanya akong naging na-experience. Pero siguro yung memorable po para sa akin is yung show ko na Sandugo. Kasi parang ten years old pa lang po ako noon, tapos ang dami ko pong mga stunts, ang dami ko pong mga fight scenes, mga takbuhan, and marami pong experience doon na talagang na-enjoy ko din.
Ah, na-enjoy mo.
Kasi, opo, na-enjoy ko yung mga ganong scenes kasi
Maganda yung gano'n. Kasi masarap, di ba sa atin, maraming chika, maraming chika, chuchu, masaya, di ba? Tapos ang kukunan pa nakakaiyak. Ang saya-saya mo, tapos biglang kailangan mo emotional yung eksena.
naiiyak po.
So, kailangan mo ma-feel mo yung eksena na hindi ka prepared, gano'n.
Yeah.
Ah.
May mga times na gano'n, di ba? Yun talaga, Diyos ko, magdadasal ka na kay Papa God pagka gano'n.
<laughs>
Di ba? Pagka gano'n.
Pero doon din po nasusubok yung pagiging artista mo, yung pagiging professional mo sa set. Yeah.
Oo, doon nasusubukan yun.
Mm.
Ah.
Lalabas yung tunay, ikaw.
<clears throat> Yung show ko, yung last show ko po before pandemic po, yung Nang Ngumiti Ang Langit po. Kasama ko po si Crystal nun. And favorite ko po yun kasi yung set po nun sobrang light. And nagtutulungan po lahat.
Ah, nagtutulungan.
Sila Miss Matet De Leon po, ah, si Kuya Kimpi, lahat po.
Ay, napakabait ni Kimpi, no?
Sobra po,
Si
Super.
sobra po.
Kimpoy, ang bait-bait niya.
Tsaka yung mga director po, si Direk F M R, si, si Direk Ayat po, sobrang tulungin po and sobrang bait po and sobrang dami niya pong matututunan sa kanila.
Oo, si Direk. Oo. O, pag-usapan naman natin ngayon, ang Star Magic Prom. Oh, <laughs> umaapir ba kayo doon?
<laughs> Yes
Yes po.
Yes po.
po,
Talaga? Ano
Two years na po.
yes.
mga, sino yung nag-propose kay Crystal?
<laughs> Si Mark
Si Mark.
Ah, gusto magkichismis ng nanay mo.
po.
Alam mo na. Ano yun? <laughs>
Um, ikukwento ko po yung bago, yung mga nangyari.
Ah, nangyari.
<coughs> Kasi, ano po, um, na-advise po kami na si Crystal uuwi from
O, sige.
<clears throat> Samar, opo.
Catbalogan, from Samar. Ang akala namin parang may ilang days pa kami. Pero Nag-chat at tinawagan kami na bukas na pala yung uwi niya. So, punta kami sa mall, bili ako ng damit, ng flowers, tapos kinausap namin yung crew, yung magvi-video po.
Mm.
And um, nung flight niya na po, parang nasa Ayala Malls kami nun sa Manila. Five pa lang kami nandun. Tapos anong oras yung ano niya?
Eight. Eight po ako dumating.
Yeah, <laughs> eight po siya.
So, aga nila, Nay.
My golly, oh.
Nag,
Very patient naman siya eh.
<laughs>
Yeah.
Mm.
nag, ano po kami doon, nag-brainstorm ng anong pwede namin gawin, um, saan kami pupwesto, and um, yun naman, successful naman siguro,
<laughs> Successful na.
Nag-iisa.
napa-yes siya eh.
Opo.
Pero Nay, kasi alam ko na, alam ko na na mangyayari.
<laughs>
Ah, alam mo kung ano
<laughs> Alam ko
Hindi na pala
yung
na.
surprise.
Hindi pala na-surprise, sayang.
mangyayari. Bakit alam mo?
Kasi po nakita ko yung message ng P A ko, may group chat sila. <laughs> Sabi nila, andito na kami sa baba.
Bukong-buko naman.
Sabi ko, ala, alam ko na. Tapos
Kakausapin ko yun.
Bagong paalam alam.
pagbaba ko, pagbaba ko may camera na.
<chuckles>
Sabi ko, ala, it's happening.
Oo, yun na.
<laughs> Yun na nga.
Bakit naman si Crystal ang napili?
Eh.
Um, sa akin, ano po kasi, matagal na po kami magkakilala ni Crystal.
Ano?
May show po kami sa M M K.
Oo, ba- bata pa kayo, magkakilala na,
Mm.
Opo.
gano'n. Ilang taon?
Nine?
Yeah, nag-, nasa ganun din po eh.
Nine?
Ang cute naman naman magtanungan since, uh, ano, nine? Ah, nine, yeah.
<laughs>
Yeah, nine.
<laughs>
Oh, oh my golly, ah. Oh, kayo na ba?
Ano ba?
No!
Hindi po.
Ah, hindi. Eh, bakit?
Magkakaibigan po kami.
We're just friends.
Ano po?
Then lovers. Oh,
We have our priorities and goals straight pa po
Yeah.
that's good.
ngayon.
I like that. I like that.
Studies no.
Miguel, anong kwento ng prom mo? Yung totoo.
Um, yung partner ko po nun is si Crystal po ulit.
Si, si Crystal din?
Yun po yung pinapartner po sa akin nun.
Eh, tapos sa'yo, sino partner mo?
Si Jana po.
Ah, si Jana!
Opo.
Eh, ang baby pa rin Jana!
Opo. <laughs>
Paano napunta si Jana doon?
Pa nagpalit lang.
Pinag-partner na po, meron na pong naka-ano eh.
Ah, may nakaplan na ano.
Mm-mm.
O tapos, <laughs> ano yung experience mo?
Ah, first prom ko po kasi yun, kasi nag-start lang po ako sa Star Magic last year lang po after nung last year na prom. So, medyo kinabahan po pero masaya naman po yung Star Magic family.
Oo.
Na-accept naman po nila ako.
May mga crush na ba kayo?
Siguro po mga celebrity crush meron.
Ah.
Pero for now, I'm really just focused on my dreams po, on achieving my dreams, and of course, my studies.
Okay. Anak.
Um, wala po eh, Nay eh. Ano po?
Ikaw, Nay, sino crush mo, Nay?
Ako, ang crush ko si Brad Pitt talaga.
Yan.
Ay, bagay.
Oh, Brad Pitt.
<laughs>
Gustong-gusto ko si Brad Pitt.
Opo.
My God, I love to kiss his armpit.
<laughs>
<laughs> Dumadating na yung so, sobrang antok na antok na kayo, di ba? Tapos, mag, para ayan na, konti na lang tulog ka na eh. Ganon.
Mm.
Tapos tatawagin ka ngayon, o ikaw na.
Ano nararamdaman niyo nun?
Eksena ko na? Parang eksena ko na po.
Oo, eksena mo na.
Gising po ako kaagad.
Gigising ka kaagad?
Gising kaagad. Kasi it's part of, of my work po eh. So, syempre, kailangan...
Oo. Oo, pero pero minsan nakakainis din, di ba? Hmm, malapit na ako natulog eh, nandudun na ako sa tulog eh.
Parang hindi pa naman po.
Di ba?
Actually, kasi po ako pag nasa set, I'm very excited.
Wala pa, wala pa gano'n?
So, pag gising sa akin, ay, ako na.
Ah.
Parang ready na po ako.
So, okey lang.
Prepared na ako.
Ay, ang galing.
Ako may kwento ako. Ah, na-,
Oh, ikaw, ikaw, ikaw.
Bakit?
nasa set po ako, um, kasama ko si Tito Ronnie. Nung time na yon, parang anong oras na, tas malamig, tas nasa duyan kami. Di ko alam, kinukuha na namin. Tas natutulog na lang ako. Tas nung pagkatawa siya ng tawa sa akin, <laughs> si Tito Ronnie Lazaro.
Oo, sila si Ronnie Lazaro, oo.
Tutulog ka sa scene.
Uh, natutulog ako, nakaganon lang ako.
Oh my God.
Tapos nagduduyan-duyan, tas yung director, <tsk> gano'n siya na gano'n. <laughs> Nabulong sila ng bulong sa akin.
Oo.
Sobrang lamig, ang sarap po talaga.
Nakatulog ka?
<laughs> Opo.
Kasi
Oh my God, may nangyari na yan sa'kin.
Same. Sa akin din po.
Kasi naman patay na ako eh, nasa morgue. O di siyempre nakahiga ka lang na ganyan. Tapos lahat sila kung ano sinasabi, may mga gagawin. Ang role ko ay matulog lang
Tulog lang.
Tutulog.
talaga.
Tulog
Kasi
<laughs>
lang.
patay nga, di ba?
Oo.
So di, aba, nakalimutan na nila akong gisingin. Naghihilik na ako. <laughs> Miguel, baka tumawa. Ikaw, ano?
Dati po nung bata ako ma
Oo. Gaano kabata yung bata sa inyo?
Batang-bata nung nagsa-start pa lang po ako, talagang yun po yung pinakamahirap na para sa'kin na gumising.
Okey. Oo.
Talagang nahihirapan po ako kasi sumasakit yung ulo ko, so umiiyak po ako pagkagisi 'pag gumigising po ako nung bata ako, pero nasanay na din po. Opo, ngayon hindi na masyado.
Nasanay ka na.
Yeah.
Babalik tayo sa ichichika ninyo o sa chika nyo na sino ang celebrity crush nyo.
Yung Goin' Bulilit.
Yan, dali, dali, dali. Gusto ko marinig.
Ikaw,
Miguel,
Ikaw, ikaw muna po.
Miguel.
i- ay, ikaw muna. Sige, ikaw muna.
Pag-iisipan ko pa, ikaw ikaw muna.
Oo.
Meron na.
Ako po, si Kuya Coco Martin talaga. Kung local, kung sa Philippines.
Ka, ah,
I think may time nga po noon na I think I was ten, tapos kiniss niya po ako sa cheeks.
ah.
Hindi po ako naghugas ng mukha for three days.
Hala!
<laughs> Ang baboy mo, oh my God.
<laughs>
Ano ka ba, two days?
Three days!
Hindi ka nag-wash ng face?
Yeah!
Nag-toothbrush ka naman.
Oh, like, sakto lang. <laughs> Para hindi mabasa yung dito sa cheeks ko. Kung saan niya ako kiniss. <laughs>
Hindi naghuhugas.
Nakakaloka! Ikaw?
Siguro sa local po, um, di naman natin, ano, si Miss Kathryn Bernardo po.
Ah.
Napakaganda at napakabait po in person.
Mabait kasi siya.
Oo.
Talaga, mabait si Christine.
Sa Catherine.
Catherine po.
Ah, Catherine pala.
<laughs> Opo.
Si <laughs>
Mali na naman ang spelling at pangalan, di ba?
Opo.
Minsan nabibinyag ako ng tao na, dahil sa pagkakamali ko. Ikaw na, sa turn mo na.
Ikaw, Miguel.
Naisip ko na po, siguro si siguro si Miss Liza po Soberano.
Oh.
Ah, bakit?
Maganda po, maganda. Mabait and matalino po.
Paano mo nalaman?
Nakasama ko po siya sa isang show po.
Alam niya na crush mo siya.
Nung time po na yun crush ko po siya, ngayon sa sakto na lang hindi na.
Sino crush mo ngayon?
O yung ngayon,
Yun!
Yun!
sino crush mo ngayon?
Celebrity crush po?
Oo.
Wala na po, eh.
Ka-age natin, meron.
O sa age mo?
Wala na.
Kay, kay age natin meron.
Alam mo,
Oh.
Eh!
etchingero ka.
<laughs>
<laughs> Onting ano pa eh.
Ini-etching mo ako. Meron yan, hindi pwedeng wala.
Wala po, wala po. Bata pa po ako, bata po.
seventy ka na
Oh.
<laughs> Crush lang naman.
ngayon eh.
Ito naman.
Ay, wala po, wala po.
Crush lang naman.
Oh, ikaw.
Wala po.
Wala, ikaw.
Wala.
Yung totoo.
Wala.
Oy, may dream projects ba kayo?
<laughs>
Yung anong gusto niyong gawin, yung ganun type?
Ako po kasi I'm really in love with Angelina Jolie. So, di ba?
Ay, ako din eh. Gusto ko silang dalawa talaga, no?
So, siguro po, I really wanna do action kasi na-inspire po ako ni Miss Angelina Jolie since I was a kid. Or a heavy drama with you.
Ah, gusto mo yan?
<laughs> Yes.
Yung may sampalan na.
Maganda yan.
Yung
Gusto ko yan.
May sampal.
sampalan na. Yung gusto ko yung sampalan na.
Dapat madami.
Hindi, dapat huwag ka doon mag-look forward.
<laughs>
Dapat i-look forward mo yung acting. Yung acting.
Yes.
Sampalan.
Yun ang i-look forward mo.
Tsaka po yung, yung maka-eksena ko po talaga kayo kasi gusto ko pong makita kung paano po kayo sa set.
Ay,
Ganon. Kung paano po kumilos yung mga mata niyo while delivering your lines in person. I really, I really wanna witness that.
madali lang yun. Kayang-kaya mo yun.
<laughs>
Kayo, meron kayong gusto?
Kakapanood ko lang po kasi ng trilogy ng John Wick po. So gusto ko,
Ay, ganda, di ba?
Oh.
ganda po ng mga action, yes po.
Action kasi ako pang nanonood ako, yung suit niya, di ba?
Yes po, palagi.
Grabe.
Tsaka gusto ko po action drama po ulit. Yes.
Action drama, no? Maganda.
Pero heavy on action po, gusto ko.
Hindi ko kaya yun.
Oh, kaya
Kaya mo yan, Nay.
Matanda na
niyo.
Kaya mo yan, Nay.
ako para sa heavy in action.
Kaya mo yan, Nay.
Kayang-kaya po.
Oh. <laughs> Talaga sabi ko,
<laughs>
Mahirap.
oh. <laughs>
Sa akin po ano, yung horror. Kasi in, sa, sa dinami po ng shows ko nung bata, um, di ko pa po, di pa po nakagawa ng horror. And gusto ko po ma- makagawa ng horror kasi iba yung acting dun eh. Iba yung, yung paano mo i-portray yung role mo.
Oo, iba. Na, ano yun eh, parang nagtatagisan yung heart mo.
Hmm.
Yeah.
Parang gusto ng heart mo, bakliin yung ulo niya, yung gano'n. Gusto ng heart mo yon.
Yeah.
Kasi, i- kaya iba siya. Kaya iba yung action drama.
Iba.
Yes.
Yeah.
Iba yon.
Yes.
Ibang-iba kaysa sa ginagawa natin ngayon.
Mm-hmm.
Ibang-iba yon. How about dream na makatrabaho dito sa atin? Sino and why?
Lalayo pa ba ako, Nay? Siyempre, ikaw.
Ay, sus Mariosep.
Ikaw na ikaw.
Ay, sus Mariosep.
Ikaw po or si Miss Vilma Santos?
Ah, talaga.
Yeah.
Kami ni Ate V.
Yes.
O, ikaw naman.
Siyempre po nakatrabaho ko na kayo, kaya si... Gusto ko po si Sir John Lloyd po.
Ah, okay.
Opo.
Ah.
Mahusay din yon.
Yes po, sobra po.
Napakahusay ng batang yon.
Tsaka sobrang bait po.
Ah, mabait si John.
Opo.
Ikaw na.
Siyempre po, si Inay Maricel.
Ah?
Meron po tayo kasing dalawang show magkasama pero di nakapag-eksena.
Hindi na naman tayo
Yun nga, Nay.
<laughs> Opo, totoo, totoo po.
nakapag-eksena. Nakakainis yun, ano?
Opo. Sana sa
<laughs>
Hmm.
susunod po tayo na <laughs> mag-eksena.
Oo, sa susunod. Sana anak naman kita.
Opo.
Ayun, ganun dapat. Bukod sa akin, Mark, sino? Si, sino?
Si Direk Coco. Kasi kung paano siya mag-direct and paano siya mag-act, gusto ko makita talaga in person and paano niya kami tutulungan.
Oo.
Ah.
Hmm.
Mm-mm. Oo.
Maganda. Ngayon, last na to. Gusto nyo bang mabigyan ko kayo ng advice? Kung gusto nyo, saan, anong aspeto ang advice ang gusto nyo?
Sa
Siguro po ano, um, sa careers namin of course.
Okay, anak, sige.
Kasi
Hmm.
Yes po, yun din.
like 'di ba fifty-three years ka sa showbiz, so alam ko pong ang dami niyo ng napagdaanan, experiences.
fifty-three years.
So ano po yung pwede niyong ma-share sa'min na Hmm.
Ikaw yan, ah. Ikaw, iba. Ang career kasi, anak, kakaririn mo to. Di ba?
Hmm.
May, kasi yung linggo na natin ngayon ang pinag-uusapan, di ba? Yung linggo. Kinakarir ang mga eksena, kinakarir ang pag-artista. Kasi etong tawag dito na trabaho or ang tawag eh hanap buhay natin, dapat minamahal,
Mhm.
Hmm.
nirerespeto. Ibig sabihin, huwag ka malilate. Dapat punctual ka, di ba? Dapat professional ka. Alam mo yung dialogues mo, alam mo yon, marunong ka makisama kasi magtatanim ka.
Mhm.
Parang magsasaka, di ba? Nagtatanim sila. Tapos after solo, ilang months, di ba? Aani ka naman. Kasi nag-start ako six, nag-umpisa ako magtanim. Kaya nung matanda na ako, na magsi-sixty na ako next year, ang dami ko namang yung biyaya, kumbaga, madami akong inaani. Dahil uh, ang pakikipagkaibigan ko sa mga kapwa ko artista ay totoo. At saka personal.
Hmm.
Hindi panglahatan. Ganon. Kaya mamahalin mo yung trabaho mo, tsaka re-respetuhin mo.
Mhm. Maraming salamat Nay.
Salamat po.
Yes, ikaw anak.
Siguro po ano, sa pag-acting namin. Kasi siyempre kakabalik lang po namin ulit, ah, mula pandemic and nag-a-adjust pa rin kami.
Oo. Oo. Hindi, ganito lang style dyan, anak. Basahin mo yung script. Hindi mo kailangan memorize yan. Basahin mo lang. Gusto mo ba yung binasa mo? Gusto mo ba yung role mo? Pag yung role mo, ang nagustuhan mo, automatic yan.
Hmm.
Automatic sa katawan mo yan. Automatic lalabas yan. Kaya alam mo na kung ano ang role mo, subukan mo ang isang eksena. O ya, kung sino si mami o kapatid mo o sino man.
Opo.
Basahin mo to, tayong dalawa magto-throw lines tayo. May attitude ka na doon.
Hmm.
Hmm.
Lalagyan mo na ng attitude yon.
Opo.
O ano, magaling ba ako? Tanong mo. Sa pag sinabi nung kasama, oh, okay ka, gano'n. O isa pang eksena, isa pang eksena, iba naman. Kaya, ganunin mo.
Okey.
Para ka na rin nagpapa-workshop nun sa ginagawa mo.
Mm.
At ikaw ang magdidirect at magsasabi kung okay o hindi yung acting mo. Panunuorin mo yung sarili mo sa salamin or ipa-video mo doon sa yaya or kung sino yung mag- I-video mo nga, tignan mo nga kung okay ako, kung alam ko tong ginagawa ko o
Okey po.
Hmm.
hindi.
Okey po.
Ganon.
Opo, salamat po.
May rehearsal ka na agad.
Opo,
Sa bahay pa
Di ba?
opo.
lang.
Sa bahay pa lang, ready ka na.
Hmm.
Kailangan dedicated na kaagad.
Oo. Oo, dedicated ka dapat. Para kang gumagawa ng homework.
Noted po 'yun.
Di ba? Ganon.
Opo.
Ganon lang yun. Oo, Miguel, ikaw na ang susunod.
Mm. Siyempre po sa tagal niyo sa industriya, meron pong mga days na nahihirapan na po kayo or gusto niyo nang mag-stop.
Paano po yun iiwasan or nag-ano <chuckles> Hindi.
Paano nalaman yun? Hindi, wala akong day na gano'n.
Opo.
Gusto ko lang mag-lie low.
Opo.
Pero hindi kasi kami pwedeng mag-resign.
Opo.
Bawal yun eh. Hangga't gusto ka ng audience, nandiyan ka.
Hmm.
Mm.
Hindi ka pwedeng mawala.
Opo. Paano po 'pag nahihirapan na po kayo sa
Ano ibig sabihin sa'yo na nahirapan?
like nade-drain na po kayo, gano'n?
Part yun, anak eh.
Opo.
Part yun ng trabaho ko. Kaya okay lang.
Hmm.
Tsaka na-enjoy po.
Hmm.
Oo, kasi pag artista ka, artista ka talaga.
Yes po.
Ano ba alam kong gawin kundi ito lang?
Opo.
Hmm.
Ito nga yung binuhay ko ang pamilya ko dito sa trabaho ko to, di ba? Sabi ko sa'yo kanina. Kaya kailangan kong magtrabaho para may food on the table.
Yes, Nay.
Yes po.
Yes, that's why, that's how much I love my work. Kasi yan ang nagpakain sa pamilya ko eh.
Okey. Yes.
Hmm.
O, di ba? Kaya hindi pwede dito yung mga attitude.
Opo.
Hindi pwede dito yung gusto mo mag-walk out.
Op
Nag-walk out ako pero nagpapaalam ako. Hindi walk out ang tawag doon, di ba?
Hmm.
Ang walk out, yung nawala ka na lang parang bula. Ganon. Pero ako pag alis ako, yung ramdam ko hindi na fair ito, papaalam pa rin ako sa direktor. Huwag na huwag siyang walk outan yung trabaho. Kahit inis na kayo sa, sa, sa staff o sa crew o sa kapwa niyo artista, huwag na huwag niyong gagawin yun.
Yes po.
Masama yun.
Hmm.
Okey.
Ayaw ng trabaho ng ganon.
Yes.
Kasi baka siya ang mag-walk out sa inyo. Wala nang tatanggap sa atin, di ba?
Yes po.
Ganon. Maaga pa kayo. Kasi ngayon pa lang tayo nag-umpisa, di ba?
Opo.
Huwag na huwag niyong iisipin yung pag-walk out kasi abang-abang ka na. Mag-call ka na attention ng director or ng assistant director if there is a problem. Magtatanong ka sa isang artista na may edad, kagaya ko, o di tanungin niyo ako. Ganon. Huwag kayong basta lalayas, huwag.
Opo.
Hangga't hindi niyo nakiklear kung ano yung problema na yan, huwag kayong aalis.
Opo, Nay. Thank you, Nay. Thank you so much, Nay.
You're welcome.
Thank you po.
Salamat.
Thank you rin sa inyo at meron kayong time para kay Inay.
Ang dami, ang dami ko pong
Ay,
Oo naman, Nay.
Thank you.
Of
thank you po na
Anytime,
course.
may time po kayo
anytime po.
O, ayan.
para sa amin.
Ang saya ko kasi andito kayo.
Kami din po.
Yes po, kami din po umalis.
Thank you for having
Thank you,
Kami din po.
us, Nay.
thank you. Maraming salamaste.
Salamat.
At
Wow.
Maraming
syempre,
<laughs>
salamat.
<laughs>
maraming maraming salamaste rin po sa inyong lahat, sa inyong panonood. Sana nag-enjoy kayo at nangaral na ho ang nanay ninyo sa mga bata. Ayan, huwag niyo pong kakalimutan itong nakasulat sa baba.
Salamat po.
Sana gawin niyo na po para dumami kayo.
Yeah.
<laughs> Kaya maraming maraming salamaste and bye-bye!
Ba-bye.
Bye!